So ayun na nga guys, meron tayong bagong topic ngayon. <clears throat> Meron na naman ako ituturo sa inyo guys na technique. Ayan. Kung paano po natin malalaman guys yung months kung mayroon bang thirty-one or wala. Ayan, dito guys, dahil lang dito sa uh, dito sa ating mga, yan, yung mga bukol natin dito guys. Dito natin malalaman kung meron bang thirty-one doon sa mga months or wala. Kunwari sa January, February, March, April, yung ganun guys, yung mga buwan natin, yung twelve months natin guys, malalaman natin sa pamamagitan lang ng mga ito kung mayroon bang thirty-one o wala yung buwan na yon. Ayan, ituturo ko sa inyo guys yung technique natin guys ha. Dahil lang dito, ayan. Lahat ng tatamaan guys ng may bukol, ayan, ibig sabihin meron siyang thirty-one. Ah, tignan natin guys ha. Ito po yung ating uh, sample natin guys. Uh, for example dito guys, dito tayo mag-start syempre. Ayan, January natin guys dito. Kahit saan yan ha, pwede kang mag-start dito basta dito sa may bukol. Ayan, January natin, ibig sabihin may thirty-one dahil tinamaan itong uh, may bukol. So ang February natin guys, dito yan sa may, dito sa walang bukol, sa ate. Ayan dito. So walang thirty-one yan, ibig sabihin, uh, siyempre alam naman natin na twenty-eight and twenty-nine lang yung February. So March dito guys. So may thirty-one ulit ang March natin dahil tumama sa bukol. April, wala na naman siyang thirty-one. Hanggang thirty lang yung April natin guys dahil tumama siya dito sa walang bukol. So yung May, tumama sa bukol guys, ibig sabihin may thirty-one. Ayan, check nyo sa calendar guys ha, pwede nyo i-check sa calendar kung tama po yung aking uh, sinasabi. June, ayan, tama guys, no, June na tayo. So dito siya tumapat, wala na namang bukol. So walang thirty-one ang June, hanggang thirty lang. O, diba? Magaling tayo mangula. July. July guys, tumama na naman sa bukol, may thirty-one ng July. And then, balik tayo dun sa umpisa natin kung saan yung January. Dahil tapos na natin to guys, July. August, may thirty-one ulit ang August guys. July natin may thirty-one, August may thirty-one, September, wala. September hanggang thirty lang yan guys, wala. October, may thirty-one ulit dahil may bukol. Ayan, may bukol yan guys ha. October na tayo no. November, wala. December, may bukol na naman, may thirty-one ulit yan guys. So ganun lang guys, dito lang tayo magbe-base. Pag natapos natin hanggang dito sa last bukol natin dito guys, sa hindi liit, babalik tayo dito sa malaki, dito sa hintuturo na bukol. Ayan. So ang bilang natin guys, January, February, March, April, May, June, July, August.